Hello, hello, hello! Good morning po sa atin lahat mga kapatid. Happy Monday at ah, nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito sa Pamilya Matubang. Kasi po, ah, 'di ba, season ng pagmamahalan. Ah, dito po natin ipapasok kung paano po tayo magrespeto sa ating kapwa, lalong-lalo na po dito sa Pamilya Matubang na alam natin naman kung ano ang nagawa nila sa ating mga kababayan. Ano? Ah, kasi nakakalungkot lang po mga kapatid ha, yung mga nangyayari na grabe po yung mga nagagalit dito sa kila Kuya Val Santos Matubang at kila Ate Edna, kay Kalingap Rab. Alam natin po yung, yung galit nila na hindi na po matawaran. Nakakagulat po at nakakalungkot yung ang mga taong maraming nagagalit na ito nga si Kuya Val na alam naman natin na si Kuya Val mapaglaro. Alam niyo po, ah, kung na talaga po tayo ay solid kalingap at tayo po talaga ay solid na nagmamahal kay Kuya Val Santos Matubang na sinasabi natin, ah, mahal ko si Kuya Val, mahal namin si Kuya Val, kami po ay solid kay Kuya Val. Yun, di ba, ang laging sinasabi. Pero pag once po si Kuya Val na yan po ay naglaro, alam niyo si Kuya Val na mapaglaro ang isip niyan, na talaga po pag may once na nakik- may nasisilip yan ay nakikita, gadaanin niya yan sa kung ano-ano lang. Nagpapatama, naglalaro, kung sino-sino po ang babanggitin niya. Si Kuya Val po, nang nasubaybayan ko, lahat, nung hindi ko pa alam o kilala ang kanyang pag-uugali, ako po ay isa doon sa nabiktima ni Kuya Val. Kung talagang mahal mo ang Kalingap at solid po kayo dyan sa loob ng Kalingap, lalong-lalo na yung pagsuporta nyo kay Kuya Val that time na alam naman natin kung papaano siya tumulong sa ating mga kababayan. Di ba? Marami dyan. Mahal natin si Kuya Val, huwag tayong susuko. Si Kuya Val lang ang sakalam. Nasaan po ang mga sinasabi nyo na mahal nyo si Kuya Val sa kalam? Pero ano, marupok yung mga taong tinatamaan. Diba? Ah, example na lang natin mga kapatid, si Bente Boy. Ha? Karamihan po sa mga viewers natin na maraming hindi nakakaunawa sa larong ginagawa ni Kuya Val.
Pero kami na nandyan, alam namin kung ano ang ginagawa ni Kuya Val. Alam namin kung papaano si Kuya Val maglaro. Dahil po maraming Kalinga partner na hindi na po naalala si Kuya Val. Totoo yan. Sa isang laro ni Kuya Val, maraming nagulat, maraming nagalit, at marami din pong uh, natuwa na tama lang ang ginagawa ni Kuya Val. Kung tutuusin, si Kuya Val, para lang po nagwalis sila sa bakuran nila. Kasi, kalingap, kalingap kami, makal- ang daming nagdala ng kalingap. Pero nasaan ang, yul- ang loyalty sa kalingap? Loyalty kay Kuya Val. Question mark, di ba mga kapatid? Sana maintindihan niyo po ako. Dahil sa nakikita natin sa pagwalis ng bakuran ni Kuya Val, ang dami pong nagulanta. Nadami, ang daming nagalit, ang akala inapi, ay ganyan-ganyan. Pero hindi nila nakikita kung ano yung ginagawa ni Kuya Val. Na si Kuya Val, iyan po ay sinasaliksik niya kung sino talaga yung loyalty na tinatawag. Lahat po yan ginagawa ni Val Santos Matubang kahit noon pa. Ngayon, marami tayong nakita na mahal namin, hindi ka namin Kuya Val iiwan, dito lang kami na nakasuporta sa inyo, pero nasaan po? 'Di ba? Nasaan po yung iba? 'Di ba? Yung dating nandyan, dikit na dikit kay Kuya Val na halos nag-aunahan pang kung sino ang makasama ni Kuya Val. Pero nasaan na sila ngayon, di ba? Yung mga tanong bagay, mga tanong na ganyan, nasaan sila ngayon? May mga nabigyan pa ng motor noon para lang para lang mapapatuloy ang kanilang pag-charity uh, na yung bang magkaroon sila ng sarili talagang charity nila na mag-scout, gano'n, na pumunta sa ibang-ibang landing pad, na doon talaga ipagpatuloy ang kanilang pagcha-charity. Pero nasaan sila ngayon, di ba? Ayun ang mga katanungan po na dapat natin unawain, mga viewers, na tayo, ako po as in din viewers o kahit po ako'y reactor, ako po ay tagapaghanga din. Kung may mali, sinasabi ko ang mali. Kung alam kong uh, mali din ako, ako po ay tinatanggap ko ang pagkakamali ko, di ba? Ganun lang po yun, dahil tayo po, pag tinanggap natin ang pagkakamali, hindi tayo mamamatay. Ibig sabihin, nagpapakumbaba tayo doon sa mga mali nating ginagawa. Pero dito sa na nakikita ko po about ka, sa pamilya ni Kuya Val na lahat na po nadamay na, pati anak dinamay na. Anong kinalaman po yung taong wala sa social media, di ba?
Ah, halimbawa, dito kay Kalingap Rab, okay lang dahil nasa social media siya, si Ate Edna, si Kuya Val. Pero yung hindi involved sa social media, bakit idinadamay na? Di ba? Iyon ang masakit, lalong-lalo na kung kamag-anak mo pa na hindi malayo sa iyong pamilya, yun pa ang magda-down sa iyo, di ba? Yun po ang masakit. Kaya po ngayon, araw ng ah, Pasko, dapat po mabago lahat ng pananaw natin sa buhay na tingnan natin kung saan tayo nagsimula, kung sino ang pinagsimulaan natin, kung sino-sino ang nabagong buhay, nagkaroon, nagiba-gibang bahay, na halos tulo-tuluan, na wala nang makain halos, ay nabago ang buhay. Di ba po? Real talk lang po, ito sinasabi ko lang po, para tayo ay magising sa katotohanan. Pagdating naman po kay Mister Bentiboy, isa lang po yan na pagsubok, sinubok kung hanggang lang saan ang kat, ang pagiging loyalty ni Mister Bentiboy. Di ba? Kaya sana dapat po tayo magdahan-dahan na wag tayo yung palaging galit na ganito. Si, ako po naiintindihan ko. Alam mo minsan po talaga, kaming mga reaktor, na ilal- nalalagay kami sa alanganin. Pero yun po ay ginagawa namin bilang isa po tayo dito sa Team Kalingap na kailangan din natin kung ano po yung parang nagwawalis ba tayo ng kalsada na kailangan natin malinis. Ganun po sana ang ilagay niyo po sa ating isipan na pang-uunawa na ay baka ito ay provoke lang ito ni Kuya Val, baka ito na naman ay isang ah, pagsubok na kung talaga saan ang loyalty mo, kung talagang loyalty ka kay Kuya Val, kahit ipagtabuyan ka, kung talagang ikaw ay loyalty dito sa Kalingap, hindi ka po magpapadala. Kaya si Bentiboy, ako'y pinahanga niya. Hangang-hanga ako kay Bentiboy dahil alam kong kilalang kilala niya si Kuya Val at hindi siya nagpadala. Dahil alam niya kung ano talaga ang laro na ginagawa ni Kuya Val. May narinig ba kayo kay Mister Bentiboy? Di ba? Wala. Dahil kilala niya po si Kuya Val na hindi talaga po siya, kahit yan si Kuya Val dyan, magtutuwad-tuwad yan na ipahiya o kunya, ano, hindi talaga mo matitinag si Mister Bentiboy dahil kilala niya si Kuya Val. Di ba?
Kaya tayo po dito mga kapatid na kung hindi natin alam kung ano pong laro ni Val Santos Matubang, talaga pong magagalit tayo. Dahil noon, na pag ganyan na si Kuya Val, hindi na ako nanonood. Tinitigil ko na po, sinasara ko na ang ano. Pero po siya ngayon, pinakikinggan ko kung ano talagang laro ang ginagawa niya. Mm. Sa akin, hindi na ako niya makakaya-kaya ngayon. Dahil noon, napaiyak niya ako, di ba? Na talagang tumapang. Iyon ang gusto niya, kung talagang matatag ka. Tatapang ka po. Para yung sundalong ginagawa na trinitraining ka para kung sakali man, may panglabang ka. O ngayon, yung ginawa sa akin noon that, that time ni Kuya Val, naging matatag po ako. At least, alam ko sa sarili ko kung sino si Malou de los Santos. Yun lang po mga kapatid. Sana po unawain natin at wag natin pong idadamay ang pamilya Matubang dahil wala silang kinalaman at kung sila atid na lang, Kuya Val at si Kalingap Rab, doon lang, wag natin po isama ang mga anak dahil po hindi naman po kayo inaano ng kanilang anak na wala naman po sa usapan yun, di ba? At uh, marami ako diyan na ano na naririnig o nababasa, kagaya na lang kanina sa live ni Kuya Val. Pero hindi ko na yun sasabihin dahil dala lang po, naiintindihan ko yun dahil dala nyo yun ng emosyon nyo na naaawa kayo kay Mister Bentiboy. Yan po mga kapatid, ang sasabihin ko na lang sa inyo, wag na kayong maawa kay Mister Bentiboy. Uh, suportahan na lang natin ang buong Team Kalingap, yung nagdadala ng Kalingap, suportahan po natin yung gusto natin na mga idol natin na pinapanood, suportahan na lang natin na wag na tayong mambabas, no? Kasi magpapasko na po, itapon na natin yung mga masamang ugali, masamang mga sinasabi natin sa ibang tao. Itapon, ang masarap po yung magkaisa tayo na bilang isa po, wag na po bilang isang kalingap, wag na po, bilang isang po tayong nagcha-charity, no? Kung mahal natin na magtulong tayo, wag na tayo pong mambas, hayaan na natin na dito po ako ay natatawa na lang po pag nakakabasa ako again uh, about kay Jubilito, natatawa akong naaawa din po ako dahil sa totoo lang, wala naman talagang kasalanan si Jubilito. Isa lang siya sa mga na, ano, kahit si Sangkay po, ako kay Sangkay po, hindi po ako dyan nagtanim ng o ng sama ng loob. Kahit alam nyo naman na kami, kung paano ako Rineaksyonan noon ni sa Sangkay, forget na, na hindi na ako, hindi ako nagtatanim dahil alam ko na ngayon po ang ibig sabihin. Alam ko na po pag na nasa social media tayo, kailangan po matigas ang balat natin, matigas ang mga mukha natin. Basta po, wag nyo natin kalilimutan yung pagkatao natin, na wag natin ibababa doon sa mga level na hindi naman natin dapat uh, ibaba. At kilala, kilala natin ang mga sarili natin. Kaya kung ano man po ang mga ibabato sa atin, huwag tayong magpapaapekto. Iyon ay da- parte lang po iyan ng social media. Nandito tayo mga content creator. Ngayon nauunawaan ko na talaga mo mga kapatid, lalong-lalo na kay Kuya Val, naunawaan ko yan. Parte po yan ng uh, social media, naging content creator at siya po yung founder na alam ko na mabuting tao ang pamilya Matubang. Yun lang po ang tangi kong masasabi sa inyo. Dahil si Kuya Val, mabait talaga po yan. Nag nagugulat nga po ako minsan dahil sa pagkatao ni Kuya Val, nakilala ko si Kuya Val, hindi ganyan siya. Parang smooth lang yung tahimik lang po siya. Pero nung sa sus dito po sa harapan ng camera, ay talagang hindi ko makulit. Makulit talaga si Kuya sa harapan ng camera. Pero pag personal mong nakikilala, nakita, ay tahimik lang po si Kuya Val. Nandyan lang po yan na nanonood, laging nasa cellphone at wala, wala po. Wala, hindi siya ma maingay, hindi siya yung makulit. Tatawa-tawa lang po yan. Pero pag sa camera na po, na pag nagla-live siya, talaga po si Kuya Val ay makulit. Doon ko na ano na, ay ganito pala talaga. Doon po ako na ano, tapos uh, si Ate Edna noon hindi pa ganyan. Pero ngayon si Ate Edna marunong na po siya na alam natin na si Ate Edna laging na ano, yun po ay dahil nga po ay pala ay isa sa siyang guro doon noon. Kaya nada, naa-adapt niya po yung pagiging guro niya na ma-stricto siya sa mga estudyante niya. Ganun po dito din bilang isang asawa ni Kuya Val ay naging strict din po siya. At tama naman din minsan yung sinasabi ni Ate Edna, di ba? Mm. Ayan, ako sa totoo lang, sa mga nangyari sa akin, sa akin ko na lang po inaalintulad yung mga nangyari noon na hindi po ako sumuko. Dahil kung noon po na uh, ginawa sa akin ni Kuya Val noon na yung alimangong queen na pinagtawanan talaga ako, na ang dami kong basher, siguro po ako ngayon ang Malou Delos Santos wala na. Di ba? Pero ang daming nagsabi sa akin na um, Ate Malou, wag mong pansinin si Kuya Val, ganyan, unawain mo si Kuya Val, iyon ay parte lang ano, at yung sinabi sa akin noon ni Ate Indang. Kaya ngayon, hanggang ngayon po, uh, dala-dala ko po yun. Kaya yung mga hindi nakakaintindi kay Kuya Val ay pasensya na po, sana ay intindihin natin si Kuya Val dahil si Kuya Val talaga ayaw niya talaga ng gulo. Gusto niya lang talaga po sana yung totoo yung sinasabi niyong mahal niyo ang Kuya Val. Uh, solid kami kalingap.
Dala-dala namin ang Kalingap. Ang akala ni Kuya Val, kayo ay solid Kalingap at talagang mahal nyo si Kuya Val Santos Matubang. Hindi nyo siya iiwan. Alam ko po, mara-, may mga binigyan ng motor at alam ko po yun, may mga tinulungan talaga si Kuya ng mga charity vlogger na ngayon wala na. Hindi na kilala si Kuya Val Santos Matubang, ni hindi na nga siya mapuntahan, di ba? Ni pag pumupunta ng landing pad na may mga importanteng mga event, wala na. Hindi na natin nakikita, di ba? Kaya alam mo po, hindi mo natin masisisi mga kapatid si Kuya Val Santos Matubang, di ba? Kung bakit nagkaganyan siya. Dahil dala-dala ang Kalingap eh. Mahal ko si Kuya Val, solid ako kay Kuya Val. Hindi ka namin iiwan. Pero ang dami pong mga salita na nababasa namin against kay Kuya Val, di ba? Hindi po yun na mahal niyo si Kuya Val. Ah, mahal niyo lang kung may nagagawang kabutihan, kung nagwawalis ng bakuran, hindi niyo na sila matulungan, di ba? Ganun lang po yun, mga kapatid. Kaya para sa akin, mga kapatid, hanggang dito na lang at suportahan na lang natin kung talagang tunay tayong nagmamahal sa Kalingap, suportahan natin ang Kalingap at sa mga tinutulungan. At la-, siyempre po, ang buong pamilya ng Val Santos Matubang. Family Matubang po, kailangan magkaisa. Hindi po tayo naglayo na isa-isang, ah, panawagan sa isang, ah, pagsubok, naging marupok. Iyon po ang hindi totoong nagmamahal kay Val Santos Matubang. Iyon lang po, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much yung nakaunawa na nagmamahal talaga po sa, ah, Val Santos Matubang at yung nananatili na Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat. Sana po patuloy tayong magsuporta kay Kuya Val Santos Matubang at kila Ate Edna, Kalingap Rab at sa kanilang mga love team. Di ba? Sa Danjoy Kilig Overload, shout out po sa inyo sa pangunguna po yan ni Miss Bopil Mix Vlog. At dito po sa mga ano, team, ah, mga love team, yung, yung ano, Danjoy, ah, Jomcar, Ed C at ah, Ed Pau. Ayan, suportahan po natin. At saka sa Sidros po. At ah, marami pa po, hindi ko po matandaan yung ibang bagong love team. At ah, sana po suportahan natin at ah, patuloy lang tayo pong panoorin natin para makatulong tayo po sa dito po sa mga kalingap, lalo na po yung totoong kalingap talaga na nagmamahal at wag naman yun puro yung B T S dyan na talagang ay pinatataba ang bulsa. Wag naman po, may mag ano naman, mag-charity naman kayo. Pakita nyo na kahit dalawang beses na sa isang linggo may charity kayo. At mayroon po kaming i-discuss dyan na nagpadala ng two hundred thousand at twenty thousand yata at hindi nakarating yun po doon. At ah, iba po ang pinadalhan. Ayan, hanggang dito na lang mga kapatid. Ah, Merry Christmas po sa inyong lahat na ah, matatanggap nyo ang pa-Christmas ni Santa Claus. <laughs> Maraming salamat po mga kapatid. Paalam sa inyong lahat at ah, happy Monday uli. At God bless you po sa inyong mga viewers kung nagmamahal kay Malou de los Santos. Patuloy lang tayo. Go, go lang tayo po mga kapatid na sumuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at kila Ate Edna. Yan, maraming salamat po. Bye-bye. Paalam. We love you. Mwah.